Aris Balamban, Cebu makita ang napaka-anindot na suruyanan, ang buwakan ni Alejandra. Elaag mo na ko og unsa kaanindot ang buwakan ni Alejandra. And I recommend this place kay ngano ang entrance, it's so much affordable dili kamahayan. Pag-abot na mo sa lugar na amazami tungod sa kaanindot og sa kagwapa sa mga bulak, Galahi-lahi, ug-color, ug-klase. Wow! Kung kamo mo ari sa buwakan ni Alejandra unya gigutom mo tungod sa kalayo sa biyahe or sa paglaag-laag sa garden, na ara sila'y restaurant, pwede ra mo maka-order dayon sa inyong gustong orderon. Daghan sila gi-offer sa menu nga mga lamion, na mga sudan, desserts ug beverages ug dili mo magmahay sa kalami. Sa akong pagsuroy-suroy o pagsikay-sikay sa garden ni Alejandra, sobrang nalingaw ko o wala ko kabatig kakapoy tungod sa kaanindot sa ambiyans sa palibot o sa kabugnaw tungod sa kadaghang tanom. Sa buwakan ni Alejandra dili mo magmahay. O kamo wala pa kaari bisitahan na ang buwakan ni Alejandra. That's all for today's video guys. Sa inyong kanunay pagsuporta sa ako, daghan kaayog salamat. Thank you for watching. Bye-bye.